September 30, 2025, nasawi ang isang barangay kagawad matapos makaladkad at maipit sa gulong ng isang 22-wheel trailer truck. Ayon sa pulisya, minamaneho noon ng kagawad ang isang motorsiklo. Noon namang October 9, 2025, naganap din ang isang trahedya kung saan nasawi ang isang tricycle driver at sakay nito matapos masangkot sa karambola ng SUV, bus at nakaparadang motorsiklo. Nasugatan din ang iba pang sakay ng sangkot sa aksidente. At noong October 10, 2025, nasangkot din sa aksidente ang magkasintahang sakay ng motorsiklo nang biglang may tumawid na aso sa kalsada. Ang mga aksidente sa kalsada naitala sa iisang lugar sa National Highway ng Barangay Taboc, San Juan, La Union. Ang nasabing kalsada, binasbasan. Pinangunahan mismo ito ng Barangay Council at Barangay Taboc Pastoral Council.
Marami pong haka-haka nagsasabi na meron daw pong parang nakikita doon na parang kakaiba po. Parang yun po ata ang dahilan kung bakit marami nadidisgrasya po doon. Para lumayo daw po yung mga kaluluwa doon po na parang hindi makaalis-alis doon, parang may hinahanap-hanap siguro.
Nagpintura rin ng rumble strips para maalalayan ang mga motorista na magdahan-dahan sa pagmamaneho.
Magdagdag ng signages at saka nag-request din po kami ng ano doon sa DPWH. Nagsabi po kami kay Mayora, agad-agad naman pong nailagay yung road rumble strip. Request din po kami ng ano na yung white lane po doon, gawin na lang pong yellow lane para iwas overtake na po doon. Tsaka may request po kami na ano speed limit, yung signage na speed limit.
Mas pinag-iingat naman ng pulisya ang mga motorista lalo na ngayong panahon ng tag-ulan na madulas ang kalsada. Motorsiklo ang nangungunang sasakyang nasasangkot sa aksidente. Ayon pa sa pulisya, sa kabila rin umano ng sapat na warning device, madalas din umanong human error dulot na rin ng kalasingan ang sanhi ng aksidente.
Lagi naman po tayong nagpapaalala sa ating mga motorista na kung magbibiyahe po tayo sa kailangan kondisyon po yung driver po natin, including po yung sasakyan, then iwasan pong uminom pag mag-drive po ng ating mga sasakyan para po din sa kaligtasan natin.
Ang problema kasi kung minsan yung mga motorista natin, dapat disiplina lang po ang kailangan doon para iwas disgrasya.
Joan Punsoy, Balitang Solid North.